Pinahihintulutan na po ng DepEd.
Ayun, oh, pwede na.
Yes, mga nanay, mga bata, pwede na kayong gumamit ng cellphone kahit kayo po'y nasa loob ng inyong silid-aralan.
Yehey! Yehey!
Yehey! Kahit kayo po'y nasa classroom, ha?
Ah.
Pero dapat may kaugnayan sa pag-aaral ng estudyante kaya gumagamit ng gadget.
Ayun. Ayun. Sasabihin doon ng teacher, oh, mga estudyante, meron tayong i-research, ha?
Oo. Oh. Yan.
Ilabas yung cellphone nyo. Tuturuan namin kayo kung paano gumamit niyan.
Yun.
Ganun dapat, no?
Mm-hmm. Yan.
Hindi yung nagtuturo si teacher, eh, cell, cellphone na cellphone yung bata. Hindi ganon, hindi ganon.
Oh, Facebook ng Facebook. Hindi, hindi, hindi.
Ay, hindi ganon, oo.
Oh, dapat may kaugnayan ginagamit sa pag-aaral.
Yes. Ayun, oo.
Alam ho kasi ni Secretary Sonny Angara eh. Ano, sapagkat siya, may mga anak din po eh.
Mm-mm. Oo.
Talaga naman na niyang bawal ang paggamit ng cellphone habang kayo po ay nagkaklase.
Oh, yun.
Alinsunod po yan sa general rule ng DepEd.
Aha.
Gayon pa man, sinusuportahan po ni Secretary Sonny Angara ang paggamit ng electronic gadget kung makakatulong sa pagtuto, pagkatuto ng mga mag-aaral.
Aha. Kung, teacher, teacher, gusto ko pong gamitin ng cellphone ko para ma-inspire ako mag-aral.
Oh. Ba, bakit?
Titingnan ko lang yung picture ni Jen Subarjaga.
Sabi na, eh, laki mo na, lagay mo dito sa ating uh, bill sa blackboard.
Ah, okay, okay.
Oh, palakihin mo, ha? <laughs>
Oo.
Sabi ng isa, teacher, teacher, gusto ko po makita yung picture ni Angeli eh.
Ah. Ah, ah.
Kakanta ho kami, Angeli Quinto. <laughs>
Ayun.
Ay, nako. Magugunitang naging mahalaga po ang papel, mga kababayan, ng cellphone, tablet. Ito nga tablet na namimigay yung mga teacher, eh, di ba? Mga local government units eh.
Aha.
Naging issue pa nga po yan eh. Meron din po nagbibigay ng laptop, pero ginagamit po sa edukasyon, sa pag-aaral. Lalo na po noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Ayun! Tama. Tama po yan, Secretary Sonny Angara. Alam niyo po ang na dapat gawin dyan, ha? Mm.